Bilang isang Pilipino, nananawagan po ako sa ating mga kababayan as your chairman ng Committee on Sports, nananawagan po ako na suportahan po natin ang ating Gilas Pilipinas. Pagdasal po natin na manalo tayo bukas. Napaka-importanteng laro po ito. Pag nanalo tayo bukas, pupunta po sa atin ang momentum going to our next game, no, against Angola. Malaking bagay po yun. Pag nanalo tayo bukas, nanalo tayo sa Angola, pasok tayo sa top 16. At isa po to sa magiging basihan, magiging qualifier para sa Paris Olympics na hindi pa tayo pinapanganak noon. Ako siguro hindi pa ako pinapanganak noon. Ay the last time we qualified sa Olympics Games, no. So nananawagan ako sa mga kababayan natin, suportahan po natin ang ating Gilas Pilipinas. Let's go Gilas Pilipinas, puso.
Sir, gaano ba kahalaga yung suporta ng mga kapwa Pinoy?
Importante. Napaka-importante. Ako mismo naglalaro ako ng basketball. Pag nandiyan dyan sa iyong hometown na crowd, nagchi-cheer, dagdag energy po yun. Yung pagod mo nawawala, tatakbo ka, tatakbo ka, ibibigay mo ang lahat. So lahat tayo, magkaisa, bukas, suportahan po natin ang ating Gilas sa Pilipinas. Laban tayo, puso.